Apo Philip, sa baryo dumating, bitbit ang pag-asa, himala sa dilim. Sa bawat hakbang, damhin ng lakas, paghilot ng kamay, sakit ay magwawakas. O Apo Philip Apollo, ikaw ang bida, tagapagpagaling sa bawat humihinga. Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot sa panalangin ng mortal. Handog mo'y liwanag sa buhay na basag, haplos ng pag-asa sa mundo'y talagang sagad. Walang imposible, basta't maniwala sa healing powers mo't pusong di makawala. Lumapit ka lang, buo ang paniniwala, dadaloy ang bisa ng mahiwagang biyaya. Apo Philip, gabay.
Nararamdaman nyo?
Ngimay po.
May? Ay, ngimay ang paa.
Ngimay, hindi po ako maka, hindi po ako makalakad.
Hindi kayo makalakad. O sige ho.
Naninigas po ang aking tiyan at hirap po dumumi.
O, pera mo kamay niyo. Pikit lang ho. Kalma lang, nanay. Parang wala. Sa Diyos, wala pagpatagaw. Sino magabala sa tao? Pasok.
Ah. Ah. Ah.
Tanggalin mo ginawa mo dyan. Dali.
Mm.
Bilis.
Mm. Ah.
Tanggalin mo ginawa mo kay nanay.
Aray.
Ba't mo ka kinukulam, mare?
Aray. Aray.
Ba't mo kinukulam, mare?
Ah. Aray. Ah. Tama na po.
O, tanggalin mo ginawa mo dyan. Gamitin mo isang kamay mo.
Tama na po.
O, tatanungin kita. Titigilan kita pag sinagot mo lahat ng tanong ko. Naintindihan mo? Naintindihan mo? O, ba't mo kinulam yan? Ha? Bakit mo kinulam si nanay? Nainggit ka, nagagalit? Anong kinainggitan mo?
Sobrang bait po.
Sobrang bait, kaya ka nainggit. Matindi ka. Papalitan mo yata si Satanas sa impyerno eh. Ba't tayo mo magpapa, magpapaka, magpakabait? Ha? Magpakabait ka na lang ha, huwag ka na mangulam ha. Huwag ka magpapailalim sa mga jablong yan ha.
Opo.
Naintindihan mo?
Opo.
May iba ka pa bagang kinulam?
Wala na po.
Alam ko meron pa, tanggalin mo lahat yun ha, pati sa iba.
Wala na po.
Naintindihan mo? Sigurado ka?
Opo.
Sige, tanggalin mo lahat yan.
Ayaw kong ulitin mo pa to kay ate ha. Pag inulit mo yan, babalikan pa kita kahit kayo nasa impyerno na. Naintindihan mo?
Opo. Ah, tama na po.
Bilis, tanggalin mo lahat yan. Dalawang kamay gamitin mo. Bilis. Yun lang talaga ha. Nababaitan ka lang kay ate.
Opo.
Paano mo nasabi mabait si ate?
Hindi kasi po nakalalabas ng bahay.
Ah. Ano bang ginamit mong pamamaraan dyan? Ah, picture, pangalan, ano? Ano, ano ginawa mo sa pangalan?
Pangalan. Dinadasalan.
Ah, dinadasalan mo para hindi makalakad, ganyan. Hindi nakakalakad. Yung tiyan niya, ikaw din. Saan mo dinadasalan? Saan mo dinadasalan? Saan? Sa kwarto? Saan? Sa gubat? Sa sementeryo? Saan?
Sa bahay lang.
Sa bahay. Alam ba yan ng mga kamag-anak mo mangkukulam ka?
Hindi.
Hindi alam. Tinatago mo yung mga kinulam mo. Bilisan mo. Ano ka ba, kapitbahay?
Kapitbahay po.
Titigilan mo yan ha.
Opo.
May pinatay ka na ba sa kulam?
Wala po.
Nagpapabayad ka?
Hindi po.
Bukan mo, madadali ka sa akin.
Hindi rin siya padumihin.
Hindi oh.
Hindi padumihin.
Ay, hindi nakakadumi si madam. Loko ka pala talaga eh. Padudumi na to ngayon ha. Tsaka makakalakad. Naintindihan mo? Ba, masama tingin mo sa akin ha. Gusto mo madali? Kilala mo ga ako mangkukulam ka? Kilala mo ako? Ba, kilala mo pala ako eh. Saan mo nakikita? Saan?
Sa Facebook.
Sa Facebook. Nanonood pala ng Facebook eh. Follower kita? Ha?
Sa YouTube, hindi yata.
Subscribe ka sa YouTube ko ha. Share mo na i-share yung video mo ngayon. Kung may share mo pa. Ikatawad sa Diyos, dali. Bilisan mo.
Sorry. Sorry po ako. Kasalanan. Patawad po, Panginoon.
Ulit ka pa? Ulit ka pa?
Lalaban ka yata.
Hindi po.
Ate, balik na. Siya, nakakulam ka raw dahil mabait ka, mabait ka nga. Inom ka nga tubig. Kinulam dahil mabait. Galaw-galaw niyo nga paa niyo. Tingnan natin kung pwede-pwede na. Ano, naikagalaw niya? Sige. Bigyan natin ng mga isang linggo, ano? Gawa matagal yata kayo hindi nakapaglakad. Pero yan, may, may ano niyo na, magagamit niyo na ho ulit. Ha? Okay na, okay.
Ugaliin magdasal para hindi tablan ng kulam.